Ka.
May red na?
What?
Hello.
Oh, yun mo.
Ito ang aking look. Mga artist pa.
Oo.
Oh, ayun na. Sila na.
Ang ganda, no? Akang! Erica!
Eh, akin yan! Patay ka, hinulog mo.
Ang ganda, oh.
Ganun pala yung alon. Pag lumutang patay. Ah. Oy, oy, oy! Pag lumutang na patay na. Lumubog.
Boy.
Patay ko yun.
Tapos nalaglag yung cellphone dito, ano. Na, Erica?
Yuri!
<laughs> Mami, punta tayong Aplaya bukas.
Yan ang
Si Mami.
Kadiri eh!
Oh, punta tayo Aplaya bukas. May tambang ka, sampu lang naman yung kay Mama. Dapat kami nila daddy bukas. Baka tambang ka, sampu lang tayo.
Uy!
<laughs> Oh, gago ka, boy ka pa.
Mga dati, mami, hinulog ako dati.
Saan?
Hinuhulog ako doon.
Alam mo, si Tito Alon, taka ka.
Talaga ako.
<laughs> Alam mo, si Tito Alon.
Yung bundok ko.
<laughs> Everest! Ayan, ang Everest ang tinatawag ni Alon. Everest daw.
Napatay ka! Ba't mo pinatay?
Ay, pitay!
Patayin!
Ang bigaan!
Dadami pa yan! Patay ka, Tito Alon.
Ba't balikan na nga ito eh?
Galing ba?
Hmm?
Sabi,
Alon, patay ka. Tanga nito ni Tito Alon.
Ano yung pinatay?
Nan, dumudugo na.
Tanga, ano yan? Ano yan ang suso?
Itlog.
Ang tanga ni Tito Alon.
Parang laway, no?
Yeah, kadir.
Nadugo.
Kadir. Kadir daw, kadir. Ay, ko kabayo. Nanay, nanay! Nahulog ako!
Oo, okay na.
<laughs> Ay, sa huwag mong batuhin yung isda, ay isa. Ilang minutes ba to?
Isang oras na.
Oh.
Isang oras.
Oh, two minutes pa lang naman to. Ian, hello Ian. Ian, pangit ang punta.
Dadami pa yun eh, Tito Alon.
Alon. Alon.
Aliko kabayo, nanay ko.
Alon!
Ay!
Babe! <laughs> Bakit ito kami ito umiihi?
Ay!
<laughs>
Oy, dito ka lang.
<laughs> Yabang. Parang, ito may-ari po ng lupa dito. Lahat po na nakikita nyo. Yan.
Lahat po na nakikita nyo ay akin yan.
Lahat, <laughs> lahat na natatanaw nyo ay kay Alon.
Nanaginip ako na naging akin yan. Nauntog ako, hindi na naging akin.
<laughs>
Dahil nagising ako sa katotohanan. <laughs>
Naintindihan. Lupa lang kanya. Isang pasong lupa.
Lupa lang pala makikita ko. Ito lang sa akin puno.
<laughs>
Ate! Ate! Ate, tignan mo.
At ayun po.